Hi guys! Welcome to in guys video. Sa video po na ito ay dadalhin ko po kayo sa Old Street or sa Lantern Old Street at saka sa Shifen Waterfalls. At sa mga gustong pumunta po dito sa Shifin Waterfalls at saka sa Lantern Old Street, kung galing po kayo ng main Taipei, pwede po kayong sumakay ng transfer to Red Line, and then pagkatapos bumaba kayo ng Daan Station, and then transfer ulit kayo ng Brown Line, and then pagkatapos ng transfer sa Brown Line, bumaba kayo mismo dun sa Mocha Station. At saka mag-exit kayo at tumawid po kayo doon sa may harapan ng 7-Eleven. Doon kayo mag-antay ng bus papunta dito sa Shifin Waterfalls. Yung bus pala ay 795 yung number. At dyan na po kayo mismo sa Lantern Old Street bababa, sa harap mismo ng Family Mart. Okay? So dito ngayon, pumunta muna kami dito sa Lantern. At kapag ano daw dito, bumili kayo ng yung lantern, tapos isulat mo daw dyan, magwi-wish kayo dyan, at papaliparin. Ayan nga kami dyan, pumili kami ng apat na kulay para sa amin dalawa ng kaibigan ko si Julia. Tapos, mura lang siya. Para pag makasave kayo, tag 250 ang isang lantern, apat na kulay. Depende kung anong kulay ang pipiliin nyo. Basta marami siya. Bawat kulay ay may meaning. Kayo na po bahala. Basta more on ano siya, lucky, more money, well, health, ganun siya. Ayan kami, bumili kami dyan. Nung ayan, nung pinagpipilian namin, 250 lang siya. Ay, naghati kaming dalawa, ay nakasave kami. 250, tapos dalawa kami, so 125 ang isa namin. O, diba? Tapos pag pupunta kayo dyan, hindi naman siya masyadong mahal yung pamasahe. Gumamit lang kayo ng Yoyo card. Ayan, nagsulat na ako dyan ng aking wish para sa aking pamilya. Or para sa ano yung gusto mong i-wish. Basta yun na, mag-wish lang kayo na mag-wish kung ano yung gusto mong i-wish para sa sarili mo at para sa pamilya mo. Depende lang din yan sa iyong paniniwala. Kung maniniwala kang magkakatotoo yung mga wish mo, syempre, ano mo din, i-guide mo din kay daanan din ng dasal, lahat ng hinihingi mo. Pero sabi nila dyan daw, natutupad ang mga wish pag may hinihingi ka. Ako naman kasi ang winish ko dyan, more para lang sa anak ko, sa pamilya ko. May magandang ano lang kami, healthy, walang sakit. Ayan na po. Tapos na kaming magano dyan, picture-picture. At pagkatapos dyan, papaliparin na yan. May ano din kayo dyan, photographer, yung mismong pinagbilhan nyo. Sila yung kukuha sa inyong picture at video. So, enjoy watching guys!
Okay, 1, 2.
Three, 比到比到比到。
So, ayun na nga, pinalipad na namin ang aming mga wish. Sana lahat ng wish namin this year matutupad. So, tapos na kami dun sa lantern. Dito na kami sa Shifin Waterfalls. Ang pagpunta po dyan, galing dun sa lantern, maglakad po kayo ng mga 15 minutes. Medyo malayo-layo po siya. Depende sa lakas ng lakad niyo. Andyan na po kami sa lantern. Touchdown na po kami. Pero hindi pa po dyan talaga ang ano ng Shifin Waterfalls ha.
Ang karay anak kalabaw, oh. May kalabaw ba?
May mga pagkainan din dyan. Nagtaking din kami ng picture-picture dyan sa mga ano yan. Hindi ko alam kung anong hayop yan. Basta marami siyang pwede kayong magkuha ng picture kung gusto nyo. Pero sabi daw nila dyan sa mga patay daw yung mga ganyang red na ano, yan mga red na, basta yun na yun.
Di ko eh. Di ko sa lampas ka.
Tsaka yan, pwede kayong bumili ng mga souvenir nyo na galing kayo ng Shifin Waterfalls. Okay. Tsaka kaya lang, sobrang dollar. Hindi na kami bumili. Mga pagkain din dyan, sobrang dollar. Yung ice cream, 50 ata yung isang cone. Basta mahal ang mga pagkain dyan kasi ano kasi siya dyan, tourist spot.
Ikaw? Diri mi nangaon ato oh.
Ayan, may mga pintangan din. Tas yung tubig dyan, napakamahal.
Dollar oh.
Lahat talaga dyan mahal.
Tubig diri 50 ata.
Maraming tao nung kami pumunta.
Palit ka 90.
Ang daming tao kasi Sunday yun.
120.
At saka parang ang daming nagtutour. Kasi ang Taiwan sa ngayon is free visa po siya.
<laughs> Oh, diri oh, na waterfalls.
So, andyan na po kami sa Lantern. Ay, Lantern is this sa Shifin.
Ay, may dalang tubig ron ay.
Ayan, dyan na po pala yung falls. Ang dami po talagang tao. Siksikan po talaga dyan yung magkukuha ka ng picture, taking picture, yung video. Madaming tao. Kasi na anuhan kami sa mga maraming nagtutour. Ayan, maganda ang tubig sa pagpunta namin kasi marami siya. Diba? Ang daming tao. So, sa mga gustong pumunta, yun lang po. Kung galing po kayo ng Main Taipei, sumakay lang po kayo ng Red Line, bumaba kayo sa Daan Station at mag-transfer kayo ng brown line. Pagkatapos, bumaba kayo mismo dun sa Muscat Station. Ay, nagkakabulol-bulol na. Na ba yung aking voice recording? Basta yun na po. Thank you for watching. Sana po ay manood pa po kayo ulit sa aking mga video ang i-upload. This is Inday. Inday ng buhay mo. God bless po sa lahat. Bye-bye!